Ay, naku, Sir Eppie, discuss, kolonyalismo, imperialismo, tas Laos pa yung bansa na nakuha ko. Ano ba yan, eh, Pilipino ako lang pake ko doon. Ay, oh, hello? Maswerte ko naman ngayon, ah. Teka, asan ako? Wait lang, hindi to yun ah. Kanina nandun ako eh. Ano nangyari? Ano nangyari sa palengke? Parang bakit ko nalili? Ano ba yan?
Los controlos posteres por la France.
Ano na ni Maestro Pangkaw? Dahil alam ko na, dahil sa relong to, binalik ako sa nakaraan, kung saan sinakop ng France ang Laos. Pero paano ako makakabalik dito sa future? Bakit ba? Ano bang ginawa ko? Ano bang ginawa ko sa'yo? Ano ba?
ກະລຸນາໃຫ້ພວກເຮົາ ພວກເຈົ້າໄງ.
Hot Corse, parti para la France.
ກະລຸນາພວກເຮົາ ບໍ່ວິຍາລອ ຢ່າບັງຄັບເຮົາອີກ.
ພະຍາຍາມພວກເຮົາວ່າ ປະທານພວກເຮົາຕ້ອງເກີດອິດສະຫຼະ.
Travaillez pour la France, ou vous serez punis.
Ganun pala. Naghirap pala ang Laos. Hindi lang Pilipinas. Akala ko Pilipinas ang naghihirap. Meron din pala. Sorry, Sir Eppie, kung hindi ko pinapahalagahan ang kolonyalismo at imperialismo. Kaya lagi nating tandaan na kahit anumang bansa yan, kailangan natin itong pahalagahan.